Nag decorate kami ni Kenshin ng Christmas tree. Kinabukasan, pumasok kami sa trabaho. Tapos nagluto ako ng adobo at kumuha ako ng patungan ng mga halaman ko. Hi, hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Alas 4 ng hapon, naglakad kami ni Kenshin papunta ng Watahan. Bibili po kami ng idadagdag natin doon sa ide-decorate nating Christmas tree. Wala sana po kaming Christmas tree ngayong taon, mga auntie, kasi nga po naoperahan ako. Yung mga decoration ko po ay nasa pinakataas ng bahay namin. Dahil hindi ko makuha, kaya sabi ko next year na lang ako magde-decorate. Kaso nga lang itong anak ko, mga auntie, napakakulit. Araw-araw niyang sinasabi na gusto niya ng Christmas tree. Kaya ayun, kinabukasan ay kinuha ko po yung mga decoration dun sa taas ng attic. So ito na nga po, pagkatapos namin kanina dun sa Watahan, dumiretso po kami dito sa Big para naman mag-grocery. Namili na din ako ng mga uulamin namin. Pagka-uwi na pagka-uwi namin ng bahay ay dumiretso po kami dito sa Maruyama. Balak ko po sana bumili ng cake dahil birthday po ng kaibigan kong Japanese. Bumili ako ng apat na pirasong maliliit na cake. Tapos ito naman pong si Kenshin, gusto din niyang bumili ng ice cream, mga auntie. Cake lang sana yung bibilhin ko, kaso nga lang itong si Kenshin mapilit.
Ay. Oishi? Ito na yung ibibigay ko sa kaibigan ko, mga auntie.
Dahil malapit lang naman yung bilihan ng cake, kaya nilakad na lang namin. Pagkatapos po ng ilang minuto, dumating na rin tong kaibigan kong Japanese, tapos binigay ko na rin yung cake na regalo ko sa kanya. Si Kenshin naman napakalikot, lagi nagpapabuhat. Pagkaalis na pagkaalis ng kaibigan ko, ay pumasok na kami dito sa loob para maligpit itong mga pinamili namin at makapag-decorate na rin ng Christmas tree. At bago namin simulan, syempre maglilinis muna ako. Tinanggal ko yung mga nakalagay dito, mga dyaryo, at yung mga iba pang nakakalat. Dito sa bahay namin, taon-taon hindi talaga pwedeng walang Christmas tree. Lalong-lalo na po kay Kenshin kapag ganitong ber months, lagi po niyang hinahanap yan. Kaya ako namang si Mama, para maging masaya yung anak ko, syempre gagawin natin yung gusto niya. Buti na lang po tong anak ko, napakasipag at tinutulungan niya ako mag-decorate. Alam niyo po, mga auntie, simula po nung nagtrabaho ako dito sa Japan bilang talento, way back 2017, yun na po yung taon na hindi na ako nakapag-Christmas sa Pinas. Magwawalong taon na hindi na ako nakapag-Christmas o bagong taon dun sa amin. Sana soon makauwi po kaming tatlo para maranasan ng dalawang Hapon ko kung gaano kasaya ang Pasko at New Year dyan sa atin sa Pinas. Sana nga po, mga auntie, pagkatapos ng siyam-siyam ay tapos na rin ako mag-decorate. Pagkatapos po ng siyam-siyam natin pagde-decorate, nagluto na rin po ako ng hapunan namin. Kanina habang busy-busy pa ako mag-decorate ay sinasabay ko na rin magluto. Si Kenshin na po yung unang pinakain ko dahil nagugutom na daw siya. Pagkatapos namang maligo ng asawa ko ay kakain na rin kami. Minasan, itadakimasu. Kanina pagkatapos ko po maglagay ng Christmas decor, nakita nga po ng asawa ko at na-appreciate niya. Sabi niya sa akin, ang galing-galing ko daw, mga auntie. 'Di ba, abot tenga yung ngiti ng auntie niyo.
Fast forward kinabukasan, ito po yung ganap natin kahapon. Araw nga po ito ng Linggo, meron tayong pasok sa trabaho. Dahil wala po magbabantay kay Kenshi, kaya eto, sinama ko po siya dito sa trabaho ko. Buti na lang, napakabait ng may-ari at pumayag siya. Ito nga lang nahihiya ako, mga auntie, kasi si Kenshin po napakalikot. Kapag busy ako sa ginagawa ko, ang nagbabantay po sa kanya ay mga kasama ko. Nakatuwa din po si Kenshin kasi minsan tinutulungan niya po kami magligpit. Tuwang-tuwa po yung mga kasama ko at yung may-ari sa kanya. 2:20 ng hapon ay nag-out na ako. Kanina nga po pala, mga auntie, ay natanggap ko na po yung sahod ko ng tatlong araw. Sinahod ko po ay nasa 14,000 yen. Sa peso ay nasa 5,300 pesos. Nakakatuwa kasi kahit papaano ay meron ako nadadagdag dun sa ipon ko. Fast forward na po tayo ulit, mga auntie, mga bandang alas 6 naman po, nag-assemble ako ng lagay ng halaman ko. Tinutulungan nga ako dito ng anak ko kahit hindi naman siya marunong. Bali, nabili ko nga po pala ito sa Amazon. Alam niyo po, dati pa lang ay pangarap ko na po magkaroon ng ganito. Five layers tong nabili ko, nagkakahalaga ng 3,000 yen. Bali, may kasama nga pala tong papel kung paano siya i-assemble. Medyo nahirapan nga po ako, mga auntie, pero natapos ko naman. Kaya ako bumili ng ganito kasi dito ko ilalagay yung mga halaman ko. Kaso nga lang, naunahan ako ni Kenshin, mga auntie. Ilagay niya lahat yung mga laruan niya. Pagkatapos ko mag-assemble, ay magluluto naman ako ng adobo. Una ko niluto tong karne. Tapos sunod ko namang nilagay itong sibuyas at bawang. Habang nag-assemble nga po pala ako kanina, ay dumating na po yung asawa ko, galing naman ng trabaho. Pagkatapos ko matimplahan tong ating adobo, ay naglagay na ako dito ng napakadaming tubig. Naglagay din ako dito ng konting asukal. Saka ko papakuluan para lumambot. Habang hinihintay ko pong maluto yung ating adobo, ay magluluto po ako ng gyoza. Lagay ako ng konting mantika, saka ko nilagyan ng tubig. Tapos hahayaan ko lang yung kumulo hanggang sa maluto. Naman sa ating adobo, ay naglagay po ako ng dahon ng laurel. So, ito na nga po, pagkatapos ng ilang minuto, ay tapos ko na rin pong lutuin tong ating dumplings. Tapos ito namang ating adobo ay malapit na ring maluto. Grabe po, mga auntie, takam na takam na ako. Kahit ito lang po yung ulam ko ay solve na solve na ako dito. Mas masarap sana tong adobo natin kapag may kasamang taba. Alam niyo po, mga auntie, ang gusto ko po sa adobo ay yung tuyo. Yung walang sabaw tapos nagmamantika. Minasan, itadakimasu. Si Hapon kumakain ng adobo pero pakonti-konti lang. So yun lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
じゃあね、バイバイ。Thank you for watching.
うるさい。